Hello guys, good morning. Today is 11:30 po, nagpre-prepare po ako para sa tanghalian namin ngayon. Ang pre-prepare ko po ay, naulam namin ay sinigang na, anong tawag nito? Tilapia. For your information guys, ito po ang aking spices. Luya, tatadtarin po ang luya. Tapos yung, ano ito, malungkagong or green pepper, or ambot kung anong tawag dyan sa Tagalog. Basta sa aming malungkagong, ito ay radish, eggplant, may kamatis po at sibuyas. Tapos tubig kalahati pong kaldero. Tatadtarin po natin yung luya para idagdag doon sa sinigang. Ayan po guys, kompleto na po siya. I mean, hindi pa po siya ganong kompleto dahil wala pa ang sili. Baka lalong magmaalat. Ay, kagwang. <laughs> Tapos, isasalang na po natin. Guys, ihalo ko na po yung sili. Okay. Yung sili. Mapapasama yung ano. Yan po siya. After po ng ilang minuto, ipapasok ko na po ang isda. Guys, ihahalo ko na po ang isda. Yung isda po nga inasinan. I mean, yung tilapia na inasinan. Ito tilapia. Ano, bulag? <laughs> Yan po guys. Ngayon guys, mga kasangkayan, maidadagdag po ako na ano, pampalasa.
Sinigang original. Bubudbud lang siya dyan. Ayan po guys. Ano natin yung tapos, lalagyan po natin ng asin. Paglabas po ng mata ng isda, ito check natin yung mata ng isda. Pag lumabas ng mata ng isda, saka natin lalagyan ng paminta. Pamintang pampasarap. Tapos,
Hello there. Tapos na si Tina.
ngayon guys, pagkatapos po nito, check po natin uli ang mata kaya hindi makita. Pag lumabas ang mata, pag lumabas ang mata niya, nakukubira ng ano, yun. Luto na siya. Saka natin siya lalagyan ng kamalunggay. Tadaan! Tapos patayin natin. I-dip ang kamalunggay. Ayos na. Ready to serve na po.
Hindi mo na ako kumakain ng sabaw niya.
Hindi ko makain ito. Ito po ang ulo ng tilapia.
Hindi ako kumain.
Pinirito.
Kumain ka na lang.
Ito guys ang isang serving.
Yan. Tapos hindi daw siya kumakain yung husband ko. Anyway. Yun lamang po guys. Thank you for watching.